Ang result ng pala. Ang sa tayo nito. Oh, kita nyo guys, oh, yung pula-pula. Yan yung sinasabi kong pala yung langgam. Ayan, umaakyat kasi siya eh. Sa kamay, kamay yung kamay mo. Oh, ayan oh. Ayan guys. Hello guys, good morning. Welcome again to my vlog. So guys, andito kami yun sa uma-uma-uma. Mag-harvest kami ng kalamansi. Suha pa na sa Ilonggo, limonsito na sa Bisaya. Mang-harvest kami kasuha para sa amon gamay nga business. Ay, may katawag pa? Oh. Si Banahon nga hindi man na sanay sa panguma. Okay lang ako kay taga-bukid ako. Yan, nabitbit siya sang balde. Pakadto mi sa may suhaan. So, nandito na kami sa hacienda ni Tita. Kasuhaan ni Tita. Kita nyo guys, so ang daming suha. Kami mismo yung mag-harvest. Kung gusto mo. Pero ngayon guys, medyo hindi siya. Ha, hiningal ako.
Vlog, vlog, vlog.
Ari si Tita, oh, amo ni tag-iya kasuhaan. Hacienda, ang hacienda suhaan. Amo ni ang tag-iya, ito yung may-ari, oh. Na.
Nakita mo lang?
Tamo pala.
Uy, pila ka kilo ya kwaon mo?
Ari guys. Yan, pwede mo siyang kamayin na lang. Pag medyo matigas. Ayan, hindi pa siya masyadong luto. Hinog. Anong tawag sa ano nito? Ay, ito. Ayan, may ano na kami. Yung native stairs. Na, ayan. Ayan, oh. Ang gwapo kong asawa magha-harvest ng kalamansi.
Assistant.
Ako lang gani da pa, hindi ka da magkumpiyansa.
Kumpiyansa na.
Ti duha tani kagdanan pa, hindi ka gani. Ako lang gani da pa, hindi magdikit bala sa ano.
Tara, tara.
Ka man kasuha. Baby Dollar. Brave.
Ano ka, nak? <laughs> Balay-balay?
Kita ni ginahan habuyan man niya kakwan.
Ha?
Naabunuhan.
Nabunuhan man nila siguro. Dene, ang damo.
Ara oh, may tatlo ka bilog oh. Dali ang butin mo kwan ini.
Lapit na ni duha mo.
Bali. Ha?
Lapit na ni duha.
Ara oh, be. Be.
Basta pay pala ni, inaaragan si Dollar ni.
Ha?
Hi, baby Brave. Ah? Harvest ka ka lemon? Calamansi? Hmm? Harvest si baby Brave.
Harvesting lemon at its best. Ay, basi mabali ni.
Sige lang ah. <laughs>
Ato ka oh.
Bali alang. <laughs> Tuduhin eh.
Ha?
Ito lang alang, di ta kalabot how. <laughs>
<laughs>
Ay, hindi ka may pala! Nag-harvest matalas. <laughs> Baka very good gid ka baby. <laughs> Oh.
The ants will bite you.
Wow. <laughs> Yes, see? You put here? Huh? Wow. Wow. <laughs> Ano ko 5 ka kilo? <laughs> Si Dollar to nag-enjoy man tana.
Muksi.
Why? Why? Nag-enjoy das baby Dollar. <laughs> Damo na? <laughs>
Ano niyo?
Nanguha man to si Manong. Idugang man to niya siguro.
Oo. Di ba? Mga
Hi, baka.
Busog ka na ba? Ay, damo gali di. Oh, guys, pauwi na kami. Ayan. Agoy. Naging mestiza yung mukha ko, oh. Char. <laughs> Pag mainitan pala, mas lalong gumanda. Charot. <laughs> Wait, Papa. <laughs> Ayan, tingnan namin kung sinong mestiza at mestiza sa amin. Ayan, see? Pag mainitan pala kami, mas lalo kaming gumagwapo at gumaganda. <laughs> Char. Feeling mo, day. So guys, thank you for watching. Ayan, may pang-marinate na kami sa aming chicken for tomorrow. Ayan guys, ipipress namin yan. Kunin namin yung juice. At imimix namin sa aming marination for our lechon manok. So guys, thank you for watching. Samahan niyo ako ulit sa aking vlog. See you. Bye-bye. Ang result ng pala. At ang sa tainga nito. Oh, kita nyo guys, oh, yung pula-pula. Yan yung sinasabi kong pala yung langgam. Ayan, umaakyat kasi siya eh. Sa kamay, kamay yung kamay mo. Oh, ayan oh. Ayan guys. Buti na lang ako hindi kinagat. Ayan, wala naman. Nasa buhok ko lang daw. Takot sila sa akin. Sabi nila, wag natin kagatin ang mestiza. <laughs> Char.